CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Dumating ang DICT, Department of Information and Communications Technology, sa tanggapan ni Misamis Oriental 1st District Congressman Karen Lagbas upang talakayin ang mga problema ng mahinang signal sa mga telecommunications companies na pag-usapang palalakasin ang signal at ayusin ang mga putol-putol na mga koneksyon lalo sa mga paaralan na kailangan ng internet. Layunin ng kongresista na isangguni din sa DICT kung ano ang dapat gawin para mapaunlad ang koneksyon mula sa mga telephone companies na nagsiservisyo sa Misamis Oriental, lalo na sa unang distrito. Samantala, napag-usapan ng CHED, Commission on Higher Education, at Misamis Oriental 1st District Representative Karen Lagbas ang tungkol naman sa scholarship program kung papaano ito maging accessible sa mga estudyante. Kailangan ang kasiguraduhang matuto ang mga scholar sa anumang larangan ng edukasyon na kanilang pinili, lalo na ang mga estudyanteng kumuha ng Information Technology na siyang pangunahing gamit sa kasalukuyang panahon. Naging mabunga naman ang diskusyon kasama ang League of Young Catalysts. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.